Good morning mga idol. Ayan, harvest na po tayo. Third harvest ng ating watermelon. Ayan, dito po sa Lambayong, Sultan Kudarat. Ayan. Before po mga idol is naka-harvest po tayo ng thirteen thousand five hundred kilos. Ayan. Total kasama yung mga reject. <laughs> And yun is nagkakahalaga ng nasa three hundred thousand pesos mahigit. Malapit na pong mabawi natin yung kapital natin. Ayan, shout out Jomar, kasama natin. Ayan. Saka si Sir Sunny Boy. Ayan yung taga-drive natin. Kaway-kaway. Ayan. At saka yung ating mga kasamang taga-harvest. Ito po sila. Ayan oh. Opya, opya.
Shoutout kay Glinda.
Shout out sa kanila mga jowa, mga misis. Ayan oh, andito sila pang pampers daw, sabi niya.
Ang Pampers.
<laughs> Ayan, na-harvest na oh. Ayan oh, may turak yung hawak niya. <laughs> Yan, ito na po yung ating mga na-harvest mga idol. Oh, yan, watermelon farming. Yan, paano malalaman yung ating watermelon na hinog na hinog na mga idol? Yan, yelong yellow na po yan siya mga idol. Oh. Yan, yelong yellow. Yan, may uod pa oh, napisa. <laughs> Napisa, nasundot. Ayan, hinog na hinog yan. Sobrang tamis. Seedless watermelon po yan siya mga idol.
Sobra na yan, tamis insan.
Ayan, nasa thirteen thousand five hundred kilos na po ang na-harvest natin sa first two point five hectares natin na tanim. Ano po yung ating makasama o nag-harvest na po sila sa dulo. Yan, and uh, ang kabila po nun siya mga idol, yung natira nating two point five hectares, maybe second week po ng uh, March, uh, I mean April, ang pag-harvest doon. Yan, medyo huli ang pag-harvest. Yan, pawak muna ako Mar. Ay, sige, sige, mag ano ka. Ayan, ito na mga idol, oh. At saka yan yung ating bagong makina dyan, oh, na hiniram dahil ninakaw yung ating unang makina dyan mga idol. Ayan, nasa kuliglig pa. Ayan, para kung nakawin yan siya, eh hindi siya mahirapan patakbo. <laughs> Sana wag naman manakaw. <laughs> Ayan, at saka ito na yung ating harvest. Ayan, papunta tayo doon sa uh, paglalagyan natin ito mga idol. Ayan, oh. Ayan. Uh, dito tayo nakasakay. Yan, shout out kay paring Jomar, katabi natin. <laughs> Tagawak natin ng uh, camera. Ayan mga idol, oh. Yan, pagbaba natin doon. Yan, so kapag dito ka sa farm na nag-harvest ng watermelon is unlimited yung kain. Dahil uh, maraming nagka-crack during harvest. Ayan, oh, sa likuran natin. Yan, yan yung ating area. Yan. Ito yung mga dala-dala nating watermelon. Ayos, nakisakay muna tayo mga idol. Yan. Sobrang tamis po nito. Malamig pa ngayon mga idol. At saka mahigit one month na po mga idol na hindi po dito umulan. Yan, grabe, sobrang init talaga. Sana umulan, pero parang malabong umulan. Yan, El Nino na talaga. Tagtuyot na ngayon, <laughs> tagtuyot.
Shout out sa mga marites na kaibigan ni Jumar. Ayan. So baba tayo. Ayan. Ito yung ating pakwan. Yan. Masarap ba yung may crack?
Oo, ne.
Yan oh, may turak oh.
Oo.
Yan.
Matamis, sir.
Matamis din.
Oo.
Ayan siya mga idol. Ayan. Sa aming buyer, shout out din sa aming buyer <clears throat> sa dam. Ayan. At least uh, third harvest na po natin, kasama pa rin natin siya. Sila yung mga buyer na sobrang ganda. Hindi tayo iniwan kahit uh, patapos na yung harvest natin. Ayan. Shout out.
Shout out, tignan nyo guys.
Shout out Pipino.
Yung pipino.
Ayan, pipino.
Uminom tayo ng juice, guys.
Juice, juice. Ayan mga idol. Oh. Yan na yung ating unang harvest mga idol. Oh.
Una pa yan.
Yan, unang load pa lang yan siya ng uh, tractor natin. Ito yung ating pangalawang load. Yan. Pero marami daw ang harvest ngayon. So, kung before mga idol is nakakuha po tayo ng nasa seven tons. Ayan, sana umabot ng ten tons ngayon. Pag umabot ng ten tons, may two hundred thousand na agad yun siya ang income. Sana po, sana. Inshallah. Uy, may na ano, may na may nalaglag. Seedless. Ayan. Kain na yan mamaya ano.
Oo eh.
Kainin na yan, sigurado na yan.
Kahit kami magpunta dito mga maghingi, bigay natin.
So, kainin na yan mga nagka-crack, nalaglag. Ito po mga idol oh. Yan. So after that, i-unload na naman, ilagay doon, pasa-pasa. Yan, inom muna juice.
Juice muna, juice.
Juice.
Damo sa uhaw.
Ayan po mga idol. So ina-unload na yung ating mga seedless. Ayan. Maliliit na no, pag uh, mga third harvest na ba no? Marami nang maliliit.
Oh, pag last harvest na.
Last harvest. Ayan siya mga idol oh.
Pero kahit maliit, matamis.
Matamis pa rin.
Oh.
Oh, bakit matamis?
Season.
Ha?
Dahil sa unique.
Sa? Abuno. Dahil sa abuno. Abuno po mga idol kaya matamis.
May itong itom tong bago. Yan po yung nagpapatamis ng ating mga pakwan.
Ha?
Katulad din ng pagmamahal yan.
Ayan oh. Wow. Ayan oh.
Pag hindi mo inalagaan.
Yan. Harvesting watermelon.
Kinakain nila yung kwan.
Oh.
Hmm.
<laughs> Parang di masayang daw.
Oh. Ayan na siya mga idol. Harvest. Ayan yung mga bata. Ayan. Saan kayo, bay? Asa mo, asa?
Harvest ng munggo.
Harvest ng munggo? Harvest ng munggo.
Yan. Doon pa yung mga planters natin. Oh. Pabalik na po sila mga idol. Oh. Yan, pabalik na sila yan sa pag-harvest dyan. So marami-rami pa, nasa eighteen po na hills, uh, eighteen rows po yung ating uh, watermelon. Yan, marami-rami pa po mga idol, at saka pinatira pa doong uh, two point five or kalahating ng limang hektarya.
Huwag ka na mag...
Ayan oh, yan oh, pasa-pasa na agad yan mga idol. Para dyan itumpok na siya. Yan. Marami-rami din oh. Yan, puno. So dalawang load. Yan, before ang isang load natin nasa siguro mga isang tonelada dito siguro bawat load, may get. Ngayon ang dalawang load maybe nasa three tons na po ito siya siguro. Estimate lang. Ayan, nasa gilid lamang po tayo ng daan mga idol. Oh. Ayan, gilid ng irigasyon. Yan na. Alright. Yan, marami-rami.
Ay, ay.
Doon. Oy, damage.
Log.
Damage. Minus one hundred.
Minus bawas.
<laughs> Minus one hundred. Ayan. <laughs> twenty?
ninety.
ninety ang kilo. <laughs> Pag nalaglag. <laughs> Yan o. Ituturak po ito siya mga idol. May damage ng mga crickets. Yan. Yung iba damage din po ng, ay ito crack oh. Yan. Ito parang oblong siya. Yan. Hindi na plaster sa lupa. Pero okay po yan siya mga idol. Ito, uod naman po ito siya. Hanggang yan oh, uod. Damage ng uod. Yan. Alright.